Guys, nagtapon na naman ng gatas. Nakakailang damit siya sa isang araw. Tinatanggal natin yung damit. Natin yung damit, Win. Yan, basa na naman yung damit mo. Tubay daw ng gatas ay nagpapadab, nagpapataba daw po. Nagpapataba. Nagpapataba. Wala nang damit ang nakon ko. Maliliit na. Maliliit na yung damit niya. Tayong pangbili ng damit. Mag-iipon na naman si Mama. Hmm. Ang ate mo sa labas, ano kaya ang ginagawa? Hindi pa kami kumain na. Hmm. Hmm. Kain na tayo, Ruan. Ah? Hindi na tayo, kakain na tayo.